Landi.
Okay.
<laughs> O, Jhena, oh, nabalitaan ko na, sino tatay? Kaklase mo ba? Uh, ah, okay.
Ka-schoolmate ko po.
Pero fourteen siya, pero ilang taon yung tatay?
seventeen po siya nung nagbuntis po ako.
Oh.
Pero fourteen years old, eh, napaka bata mo pa.
Oh, batang-bata talaga.
Hindi mo pa alam yung mundo.
Hmm.
Pero magkasama ba kayo?
Opo, nagsasama po kami ngayon.
Pero nung nalaman ng mga magulang mo, it's about family.
Oo, di ba? Anong, anong naging reaksyon nila? Anong,
Siyempre po na po nagalit. Pero natanggap din po nila kasi nandun na po eh, wala na pong magagawa.
meron ba silang sinabing pa, nag-express ba sila na parang, ah, wala na, tapos na ang, ano, tapos na ang pag-aaral?
Hindi pa po. Ay, hindi po.
Ah, talaga?
Kasi sabi po niya, nila mama po, pagpatuloy ko pa rin po yung pag-aaral ko kahit po may anak na po ako. Wag, wag ko daw po anuhin yung mga dreams ko kahit may anak na po ako. Wag daw po akong susuko.
fourteen years old ka, nanganak ka ay fifteen.
Hindi po. Kasi nanganak po, nanganak po ako November, magbe-birthday po ako December.
Anong taon ka nun?
Kaya fourteen pa rin po ako.
fourteen.
Oo.
So, hindi, thirteen ka nung
Inabot.
Hindi po, fourteen din po. Kasi nabuntis po ako March po eh.
nine months kasi.
Within the year.
Hmm, sige, kasama niya eh. Yung tatay ng anak niya.
Oo.
Pakilala mo.
Pinapakilala ko nga po pala ang responsable at supportive kong asawa, si Anjon.
Hello? Hello, Kuya Will. Tsaka Michael V, sir.
Na, napasaludo ko, nag-share ka sa akin. <laughs>
Andiyan, ilang taon ka ngayon?
twenty-three po, Kuya Will.
fourteen lang siya nung nangyari yan. Hindi,
Oo. Opo.
hindi ka ba nag-agam-agam na,
Pare.
Oo eh.
oh,
Ma,
Kinabahan, kinabahan ho ako ng konti.
hindi sumagi sa utak mo na, nako, uh, hindi ko itutuloy ito.
Di ho, pero nangyari na ho eh.
Aha.
Kaya talagang pinandin.
ano ba, ano ba yung nangyari? Ano, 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 ano ba yung nangyari?
Eh, ano nga?
Nagkaanak na ho kasi kami eh.
Ano ba trabaho mo?
Driver po ng jeep po.
Ah, driver ng jeep.
Tapos so, ako nagpaparal sa kanya.
Yan talagang
Bale, pinag-aaral mo si Jhena saka yung anak mo.
Apo, yung anak ko, mag-aaral na ngayon ho. Kinder po.
full support.
Sige, ano gusto mo sabihin sa asawa mo?
Babes, mahal na mahal kita. Kahit anong mangyari eh, hindi tayo bibitaw. Yun lang po. Maraming salamat.
Sumagot ka naman, Jhena.
Sige na.
Um, salamat sa suporta mo sa akin, tsaka pagiging responsable na tatay sa anak natin. Uh, marami mag- nagsasabi sa akin na swerte, swerte ka daw kasi ako'y napangasawa mo. Pero hindi nila alam maswerte ako sa'yo. Ayun lang po.
Alam mo kung sino ba maswerte? Yung anak nila. Kasi lalaking napaka-responsable ng mga magulang. Pero mo, high school, tinuloy.
Oh.
Yung asawa, trabaho, hanggang ngayon, suporta.
Umiiyak, oh.
Oh, yung iba dyan, susuko na eh. Iba dyan, naatras na eh. Pero ikaw.
Mukhang mabait eh, no?
Kaya nga, oo, nasa itsura eh. Anong balak mo ngayong college? Anong...
Pagpapatuloy ko po yung pag-aaral ko kasi gusto ko pong matupad yung pangarap ko maging pulis.
Ba, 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 ba?
Ah, ba? Pag tumakbo yung asawa mo, kumpleto na, no?
Oo. Oh. Diyan kompleto. Babato tatain ka nito. <laughs> Okay. Masaya lang. That's family. Ang buhay, ang family kasi, may luha eh. May saya. Pinaka-importante, may pagmamahal sa family. Di ba?
Tama.
Yun ang, di ba?
Hello mga kapuso! Ako po si Hipon. Binabati ko unang-una dyan mga kaipo natin, mga kaskwami ko dyan. Nagustuhan nyo ba ang video na to? Marami pa kaming inanda para sa inyo. Mag-subscribe lang sa Wowowin YouTube channel. Tsaka, don't forget to hit the, ano, <laughs> the bell button para lagi kang updated. Yun lang!